Yo, magandang umaga mga ka-Boss Goyo. Siyempre ako pa rin nag-iisang Boss Goyo nyo, aka Wangbu. Siyempre meron tayong magandang bisita. Yay! Magandang bisita, ay siya ay isang magandang binibini at walang iba kundi ang partner ni Ninong. Kilala niyo ba si Ninong? Si Ninong Krung. Ayan siya yung nakamotor na ano ha. Yung inaanak. Ah, eto yun ha. Walang iba kundi si Sandra Gay! Hello, ma'am! Ang ganda mo naman, ma'am. Si ikaw pala si Sandra Gate, no? Yung kasama lagi ni Ninong, no?
Mm.
Ano ang atin, ma'am?
Bibili sana ako ng kwintas.
Bibili ka ng kwintas, mukhang mahiyain si ma'am, mahina yung boses. Bibili siya ng kwintas, mga ka-goyo. So, magkano naman yung budget natin, ma'am?
5,000.
5,000. Ano ba tayo stock dyan, ya? May stock tayo?
Meron.
Ah, meron. Asan ba? Saan ba nalagay?
Sa istante mo meron dyan. Anong size lang?
Instante.
Pasilipin mo siya.
Ayun, wow. Size ito.
6 inches.
8 kapal, 12 haba. Ayan, ito yung tinatawag na The Golden Heart is Kenemets Pocha ni Kwengkong ni Kungkong ni Kara. Binibenta ko to ng magkano yan naman, 5,000. Ibibenta ko na lang sa'yo ng murang-mura 8,000. 8,000 <laughs> na lang yung gara. Alam bakit?
Bakit?
Oh, pera na to.
Ay, Sandra Gage yan eh.
Oo. Sandra Gate to. Ito yung ano yung sa TikTok yung mga ganun. Pa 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 umamama.
Apa?
Okay na ba yan, ma'am? 8,000?
Sige.
Uy! Walang paligoy-ligoy ka.
Ah, syempre.
Ha? Ano?
Syempre, Sandra Gage yan eh.
Ang ganda naman ni ma'am. Ah, ma'am, sige ma'am. Ganito na lang, ma'am. Dahil binili mo siya ng 8,000, ako magsusuot sa'yo. O, sige ma'am. Dito ka, ma'am. Tara. Yan. Ito na, ma'am, ha. Isusuot ko na sa'yo na, ma'am. Uy!
Hoy!
Ala! Kasama mo pala si Kuya Krong!
Hindi ako magsuot. Trabaho ko yun, trabaho ko yun.
Bakit?
Anong trabaho mo?
Ano Oh, ako maglalagay.
Taga-benta, taga-bili. Ala.
Taga-benta ka lang eh. Ikaw pa magsusuot.
Ay, hindi naman sa...
Hindi, sabihin mo kung gusto mo isuot mo.
Hindi naman. Wala naman ganun.
Ayan, madali ka pala kausap eh. Ako magsusuot.
Dito pala si Krong. Hindi niyo sinabi. Sino papasok dyan?
Magkano bili mo dito? Ha?
8,000 yan, boss.
8,000. Ba't sinisingil mo 8,000?
Hindi, 5,000.
3K na lang, 3K. 3K na, ngayon na. Ay, hindi mo ano eh.
O sige, boss. Hindi, sige, boss. Sige na lang, boss.
Oh, sige.
Wrong TV yan.
Yung TV nga eh.
Oo.
Hindi porket vlogger, sabihin mo maraming pera.
Ay, nga pala, no.
Oh,
Sorry, sorry, sorry. I'm apologize.
Buraot din kami. Tanda mo ang vlogger, buraot yan. Puro ex-deal yan.
Eh, ba't ba pinapagalit mo? Wala kasi mga to.
Hindi, lalambing ko yan. Ikaw yung pinapagalitan ko.
Okay na. Uy!
Tara na, tara na.
Gcash na lang, boss.
Ha?
Gcash na lang. Check, check.
Hindi, libre na lang. I-upload na lang namin yung video. Ex-deal nga eh.
O sige, boss.
Oh, ayaw mo, ayaw mo, ayaw mo. Hindi ka mapopromote.
Hindi, sensya na, Sandra. Opo, sige po.
Oh. Ayun, naka-video ka oh.
Ay.
Oh, ipopromote namin yung ano mo. Ano pangalan ng ano mo? Shop mo.
Ah, Boss Goyo po.
Oh, Boss Goyo.
Wangbu Official.
Oh, sige na. Tara na. 3 minutes na ba yan?
Meron na po. Sige po, ingat po kayo.
Oh, 3 minutes na pala eh. Alis na kami.
Sige, alis na po kayo.
Huwag ka na maawa dyan.
Kala ko naman makakagoyo ka na.
Alam ko makakagoyo ko si Ninong. Nagoyo ako.
Mm. Eh di ba, okay lang. Ipopromote ka naman.
O promote, walang bayad yun.
Hintayin natin yung video sa kanya.
Ay, sige, sige. Hindi natin na.
Yeah.
Pag walang upload, singilin natin.
Ha. Tama. Pag nag-million views.
Singilin tayo. <laughs> Okay, sige. So yun mga kagoyo, so yun. Wala tayong nagoyo ngayon. Ngayon, for today's video. Alam niyo kung bakit? Dumating si Krong. Ha? Susot ko na sana yung kwintas kay Sandra eh. Naudlot. Si Ninong talaga pagdating sa babae. Ah, nako. So yun na nga mga kawangbuwa. Kung gusto niyo magbenta ng mga items na bibiling ko, dito lang yan sa shop ko. So, ako pa rin nag-isang boss ko nyo. Kaya ano pa? Tara! Usap! Deal! <laughs>